Pinupuri ka namin, O Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Salamat, Ama, na ibinigay mo sa amin si Jesus na iyong anak, na namatay para sa aming kasalanan, iyong muling binuhay, iniakyat at iniluklok sa iyong kanan sa langit. Salamat na ibinigay mo sa amin ang iyong banal na Espiritu at sa pamamagitan niya ay ibinuhos mo ang iyong pag-ibig sa aming puso. O Espiritu Santo, akayin mo kami na hanapin si Kristo na ngayon ay buhay at nasa kanan ng Ama sa langit. Akayin mo kami na ituon ang aming isip sa mga bagay na nasa langit, hindi sa mga bagay na nasa lupa. Kami ay namatay na at ang aming buhay ngayon ay natatagong kasama ni Kristo sa Diyos. Kapag si Kristo ay nahayag, kami ay mahahayag rin na kasama niya sa kaluwalhatian. Amen.